Matagumpay na ipinatupad sa lalawigan ng Cebu ang pagbabalik sa 30 pesos flag down rate sa taxi na ikinatuwa naman ng mga pasahero at suportado ng mga taxi driver. May report si Rolly May Pasumal.
Mula noong March 9, 2015 ay ipinatupad na sa Cebu ang 30 pesos flag down ng taxi. May ngiti sa mga pasahero, subalit simangot naman sa mukha para sa ibang mga taxi drivers at operators. Sa Cebu sa kasalukuyan ay may nakarehistrong 5,631 taxi ayon sa opisyal na tala ng LTFRB. Naghain ng petisyon ang Asosasyon ng mga Taxi ng Cebu, ngunit ang iba ay sang-ayon naman dahil mababa pa sa ngayon ang halaga ng petrolyo, lalo na at ang 90% ng mga taxi sa Cebu ay gumagamit ng LPG na nagkakahalaga sa ngayon ng 27 pesos per liter. Problema lamang pagdating sa singilan dahil ang mga metro kasi ay hindi pa na-calibrate dahil temporary pa naman daw, kaya 40 pesos pa rin pagka-flag down, subalit kakaltasan na lamang ng 10 pesos pagkabayad ng pamasahe, na kapag nilabag ito ay may kaukulang multa para sa drivers. 1,000 pesos sa first hanggang third offense ay 5,000 hanggang 15,000 naman sa third offense at pagkatanggal ng karapatang makapag-operate ang mga operators. May dalawang insidente na napaulat dito sa Cebu. Ang isang driver na si Emilio Sinining ay nakapagmulta na at ang operator nito. Ang isa naman daw ay talagang nag-away at hinabol pa sina Dave Horca at ang kanyang asawa di umano ng kutsilyo ng taxi driver na si Joel Ramos dahil sa nagalit daw ang driver nang hingin ang 10 pesos na kulang sa isinikli niya. Nakarating na sa kinauukulan sa ngayon ang insidente at iniimbestigahan ng mga otoridad. Dito sa Cebu ay strikto na pinatutupad kung ano talaga ang pumatak sa metro ay yun ang babayaran ng pasahero. Mariing ipinagbabawal ang kontrata o pakyaw o kaya ay hihinga ng dagdag dahil matrapik. Agad itong inaaksyonan ng mga kinauukulan dito kapag may inihaing reklamo. Ayon naman sa mga commuters ay magandang hakbang ito ng LTFRB na nakita nila ang mga concerns ng ating mga mamamayan at sana ay patuloy nilang mabigyan ng serbisyong patas sa mga drivers at operators at ganun din sa ating mga mananakay. Mula rito sa Cebu City, kasama sina Choi Hinares at Arnold Saranillo, Rolly May Pasumala, Eagle News.